Ayan, unang baba agad. Bato agad ang nakita ko. Ayun, sunod sa bato ay isang kanuping. Nasa ilalim ng corals. Sapul ka. Sapul na sapul. May patago-tago ka pang nalalaman dyan sa ilalim ng corals, ha. Akala mo di kita makikita, ha. Ano, yari ka sa akin. Madadampot ka na naman. O, ayan, dampot ka. Ba, ayaw pa magpahawak. Magpahawak ka na. Nag-aarte pa. Oh, nahawakan ka rin. Papalag-palag ka pa ay. Eh, nasaan ang kasama mo? Alam kong grupo ka. Uy, yung palan, solid. Sapul ka, ay sala. Bahala ka kung ayaw mong tamaan. Ito na lang isa kasama mo. Solid pa rin. Sapul ka. Malaki-laki itong solid. Gapulso na ng bata. Oh, namumula yung kulay niya. Mabuti pa ito, maamo magpadampot sa akin. Hanap tayo uli. Dahan-dahan lang ng langoy. Uy, may musi. May musi, tawag namin dito ay musi. May katabing kunong. O, ayan, gitik. Sige, oh, kainin mo. Baka ikaw ay nagugutom. Oh, ayan, sinusubo ko na. Aba, ayaw pang kainin. Pinapakain ka na, ayaw mo pa. O, aba, iniisnab yung napana kong isda. Bahala ka kung ayaw mo, magugutom ka dyan. Uy, kulambutan, Jesus, nagulat pati ako. Malapit lang doon sa pinanaan ko. Sapul ka. Nakakagulat kang kulambutan ka. Akala ko ay malayo ang distansya mo. Pala ni malapit lang doon sa pinanaan ko ng kunong. Pasaway man kaya yung musi, ay ayaw kumain. Eh, hanap pa tayo uli. Ayun, mayroon na naman ng isda. Kanuping, sapul ka na naman. Laging nasa ilalim ng corals. Uy, gitik pati oh. Kaya pagkagitik. Ganda ng tama. Dampot ka. Oo. Eh, tiyaga lang. Uy, ito naman. Danggit bahura, oh. Sapul ka.
Di natin nagitik. Magalaw siya ay. Ito, may katabi. Ba, malikot, mamaya mapapanain pa ako kung para lilikot. Kanuping pa ito sa pool. Oh, ralabo siya. Uy, nakawala pa. Andito ka, oh, ayan. Sa pool ka uli, dinadalwahan ka ng tama. Isa lang sana ang tama mo. Nagpadalwa ka. Oh, dalawa sa isang pana. Uy, ito naman. Sa pool ka. Dalagang bukid. Ito, may nasa ilalim. Uy, pitik, maliit. Paya ka dyan, maliit ka. Magpalaki ka na muna bago kita kunin. Kung hindi man ako makakuha, yung iba. Mapapakinabangan ka pa. O, ito pa. Kanuping uli, sa pool ka. Uy, nabungaw.
Kung nagustuhan po ninyo ang aking video, pa-like and subscribe ng aking YouTube channel and don't forget to press the notification bell.
Oh, dampot ka. Okay, tiyaga-tiyaga lang tayo. Matatagpuan din natin yan. Ayun, sabi ko na, oh, nasa ilalim, kanuping naman, sa pool ka. Malaki pati. Kaya lang hindi siya nagitik. Ah, kasinlapad na ng kamay ko. Sana marami ka pang kasama. Maganda ang isda dito sa bahurang ito. Magandang klase. 140 ang kilo kay manajira. O ito, dalagang bukid. Sa pool ka na naman. Kala mo ha, di ka tatamaan ha. Mailap ka pa. Dampot ka na naman.